Catholic tsaka local. Siguradong narinig niyo na po ang mga terms na ito. Pero ano ba ang kinalaman nila pagdating sa usapin ng church? Titingnan po natin sa pag-aaral na ito ang pagkakaiba ng Universal and Local Church. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ang isang talata sa Bible na pinapakita ang Universal at Local Church ay mababasa sa First Corinthians one verse two. Ang sabi po, "Mahal kong mga kapatid, sa Iglesia ng Diyos dyan sa Korinto, kayo'y naging kanya sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Tinawag niya kayo upang maging banal kasama ng lahat ng kumikilala sa ating Panginoong Hesu Kristo sa anumang lugar. Siya'y Panginoon nating lahat." Ang local church po ay yung Iglesia ng Diyos sa Korinto, and yung Universal Church naman ay yung lahat ng kumikilala sa ating Panginoong Hesu Kristo sa anumang lugar. Ang ibig pong sabihin ng term na Catholic ay universal. At ang Catholic or Universal Church po ay tumutukoy sa iisang iglesia kung saan ang lahat po ng tunay na sumampalataya sa Panginoong Jesus ay miyembro. Saang lugar ka man naroroon, anuman ang lahi mo, anumang local church ang kinabibilangan mo. Tinatawag din po ito ng iba na the Invisible Church kasi hindi pa po nakikita ang physical gatherings nito. Kasi kasama po dito pati yung mga namatay na at saka nasa piling na ng Panginoon. Mababasa po natin ito sa Hebrews twelve verse twenty-three. Ang sabi po, "You have come to the assembly of God's firstborn children, whose names are written in heaven. You have come to God Himself, who is the judge over all things. You have come to the spirits of the righteous ones in heaven who have now been made perfect." Kasama po sa assembly ng Universal Church, lahat ng nakasulat ang pangalan sa langit. Pati po yung mga namatay na na mananampalataya. Kaya imposible pong makita ng mga mata natin yung pagtitipon ng Universal Church. Liban na lang po kung lahat tayo ay nasa piling na ng tagapagligtas. Wala po itong headquarters sa lupa kasi po yung head ng church ay nasa langit or nananahan dun sa mga tagasunod niya. Mahirap pong malocate yan kahit gamitan mo pa ng Waze o kaya Google Maps. Wala rin pong official record dito sa lupa ang lahat ng miyembro nito. Ang Panginoong Jesus lang po ang nakakaalam ng lahat ng members nito na nakalista sa Book of Life.
No one here by that name.
Yang kawalan po ng physical headquarters at saka, ah, physical official record ng members, ang ilan po sa dahilan kaya kahit ang dami na pong nagtangkang wasakin o lipulin ang Iglesia ng Diyos, instead na mawasak ito, lalo pa po siyang lumalaganap.
Kasi hindi po nila masugpo ang source nung operation ng movement na walang iba kundi si Kristo. Tingnan po natin ang ilang talatang tumutukoy dun sa Universal Church. Sa Matthew sixteen verse eighteen, ang sabi po ng Panginoon, "At ngayon sinasabi ko sa iyo na ikaw si Pedro, at sa batong ito itatayo ko ang aking iglesia, at hindi ito malulupig kahit ng kapangyarihan ng kamatayan." Makikita po sa talatang yan na iisang iglesia lang ang binanggit ng Panginoon, hindi po mga iglesia. Ang Universal Church po ang tinutukoy dyan ng Panginoon.
Right, I, I gotcha.
And makikita rin pong indestructible ang Universal Church. No, so although may mga local churches na nawala, never pa pong nangyari sa buong kasaysayan na nawala in existence ang Universal Church. Gumagawa lang po ng kwento yung ibang relihiyon na nahulog daw sa apostasy ang buong church, kaya kinailangan gumamit ulit ang Diyos ng isang tao para i-restore daw o ibalik ang totoong iglesia.
What are you saying?
Ang ganyang katuruan po ay direct contradiction dun sa sinabi ng Panginoong Jesus na hindi malulupig ang iglesia niya.
That's what he said, right, guys?
Tingnan pa po natin ang isang talata tungkol sa Universal Church. Mababasa po natin ito sa Colossians one verse eighteen. Ang sabi po, si Kristo ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pinagmulan nito, ang unang nabuhay sa mga patay para maging pinakadakila siya sa lahat. Again, hindi po sinabing ulo ng mga iglesia. Iisang iglesia lang po ang binabanggit dyan at yan po ang Universal Church. Ang local church naman po ay mga Kristiyano o mananampalatayang nagtitipon dun sa isang specific na lugar o area. Kung yung Universal Church po ay invisible, itong local church naman po ay visible. Kasi nakikita po yung mga mananampalataya dun sa mga pagtitipon nila. Napakarami po nating mga halimbawa ng local churches sa Bible. Andyan po ang iglesia sa Roma, Corinto, uh, Galatia, Efeso at saka marami pa pong iba. Ngayon, gaano po ba ka-local ang local church? Pag inaral po natin ang New Testament, yung mga Kristiyanong nagtitipon dun sa isang bahay ay considered na po na church. Magandang halimbawa po nito ay yung dun sa Romans sixteen verse five. Ang sabi po, "Greet also the church that meets at their house." Nagpaabot po dyan ng greeting si Pablo dun sa church na nagtitipon sa bahay nila Priscilla at Aquila. Pero may mga paggamit din po ng singular form na church, pero malawak na area yung binabanggit. So, hindi lang po isang local church yung nandun. Example po naman niyan ay dun sa Acts nine verse thirty-one.
Ang sabi po, pagkatapos noon, naging matiwasay ang pamumuhay ng iglesia sa buong Judea, sa Galilea at sa Samaria. Lalo pang lumakas ang kanilang pananampalataya at namuhay silang may takot sa Panginoon. Pinalalakas ng Banal na Espiritu ang kanilang loob, kaya lalo pa silang dumami. So kung ang Universal Church po ay hindi limited by time and place, ang local church naman po ay limited ng time dahil ang members po noon ay yung mga kasalukuyang nagtitipon doon, and obviously limited po siya by place. Ang local church po ay binubuo ng lahat ng nagsasabing sumampalataya sila sa Panginoong Jesus na nagtitipon nga dun sa isang specific area. Kung genuine po o hindi ang profession na yan, eh pwede rin pong madiscover later on. Pwede rin naman pong hindi kung talagang magaling magpanggap yung taong yon.
You can try, but you'll never catch me.
Pero mahalaga po ang profession of faith in Christ para ituring kang miyembro ng local church. Kasi without your profession of faith, kahit umattend ka pa sa lahat ng gatherings ng local church, hindi po kayo maituturing na bahagi nito. Kailangan nyo pong ipahayag ang pagsampalataya nyo sa Panginoong Jesus. Ang hindi po pagpapahalaga ng maraming churches sa profession na ito ang isang dahilan kung bakit kahit ang mga leaders ng isang local church hindi po alam kung sino ba talaga yung members nila.
Wait a minute. Who are you?
Kahit wala kasing profession of faith, basta nag-a-attend every Sunday, kino-consider na nilang member. For the simple reason na uma-attend dito dun sa kanila.
I don't belong here!
Ang attendance po, mga kapatid, tandaan natin ay hindi katumbas ng membership sa local church.
Oh, okay.
Yung ibang churches naman talagang maingat pagdating dito. And actually, para po dun sa iba, hindi sapat yung profession sa bibig. Nire-require po nilang mabautismuhan muna yung isang tao bago po nila ito kilalaning miyembro. Okay naman din po ito kasi ang water baptism naman ay profession of faith din. Public confession po ito ng pananampalataya ng isang tao kay Kristo. Sa pamamagitan po ng pagpapabautismo, ipinapahayag mo sa mga nakakakita nun na sumampalataya ka na nga sa Panginoon. Pag-usapan po natin ang iba pang pagkakaiba ng local and universal church. Kung nire-require po ng ilang local churches na mabautismuhan ka muna bago kanila kilalaning kabahagi nila, hindi mo kailangang mabautismuhan muna sa tubig bago ka maging bahagi ng universal church. Alam po ni Kristo kung totoo ang pagsampalataya ng isang tao sa Kanya. Actually, may mga nababautismuhan nga po sa tubig na hindi naman talaga part ng universal church eh.
Say what?
Kasi di naman talaga sila sumampalataya sa Panginoon. Pero may bautismong nararanasan ang lahat ng member ng Universal Church. Ito po yung tinatawag nating baptism of the Holy Spirit. Nangyayari po yan matapos sumampalataya ang isang tao sa Panginoong Jesus. And dito po sa baptism of the Holy Spirit, inilalagay po ng Holy Spirit ang isang sumampalataya sa katawan ni Kristo. Nagiging bahagi na siya agad ng Universal Church the moment na sumampalataya siya sa Panginoon. Mababasa po natin ang baptism na yan sa First Corinthians twelve verse thirteen. Ang sabi po, tayong lahat, Hudyo man o hindi, alipin o malaya, ay nabautismuhan sa iisang espiritu upang maging isang katawan at iisang espiritu rin ang tinanggap nating lahat. Ilan pa po sa mga pagkakaiba ay ito. Posible pong maging miyembro ka ng Universal Church pero hindi ng local church. Nangyayari po yan sa mga naging mananampalataya bago sila tuluyang mamatay. Hindi ko po alam kung may mga isolated believers kasi kahit sa mga bansa po na illegal ang pagiging Kristiyano, may mga underground churches po. Kaya mga deathbed believers lang po ang alam kong under, under sa category na ito. Sa kabilang banda naman, posible din po na kinilala kayong miyembro ng local church pero hindi ka pa pala miyembro ng Universal Church. Um, nangyayari po yan sa mga professing believers. Yun po yung mga hanggang sabi lang pero hindi pala tunay ang pagsampalataya sa Panginoon. May possibility pa rin naman pong maging genuine believers ang mga ito kung mae-expose sila sa gospel at tutugon sila ng tama dun sa panawagan ng Holy Spirit na magsisi at sumampalataya sa Panginoon. Diyan pa lang siya magiging tunay na kabahagi ng Universal Church.
This is exactly what I've been waiting for.
Pero hindi po tayo dapat maging judgmental at pinagsususpetsa natin ang lahat ng pumapasok doon sa church gatherings natin kung totoo ba yung profession nila o hindi. Hindi po kasi tayo nakakabasa ng puso. Makikita natin, yes, yung mga uma-attend sa pagtitipon ng church and pati yung outward expression ng faith nila. Pero pagdating po sa puso, di na po natin yan nababasa. Pero kilala po ng Diyos kung sino ang mga sa Kanya. Ang ganda nga po ng paalala ni Pablo dun sa Second Timothy two nineteen. Ang sabi niya po, ganoon pa man nananatiling matibay ang saligang itinatag ng Diyos at may nakasulat na alam ng Panginoon kung sino ang sa Kanya. At dapat lumayo sa kasamaan ang bawat taong nagsasabi na siya'y sa Panginoon. Makikita niyo po ang check and balance sa verse na yan. Kung sinasabi mong sa Panginoon ka, dapat nakikita yan sa buhay mo. So ano po ang gagawin ng church? Kung nag-profess ng pananampalataya ang isang tao sa Panginoon, i-welcome po natin sa fellowship. Pero kung namumuhay po siya sa pagkakasala o nagpapakita ng pamumuhay na para bang unbeliever siya, dapat po natin silang pagsabihan o hikayating magrepent. Dito rin naman po pumapasok ang pagdidisiplina sa loob ng iglesia.
Pero sa ibang time na po natin, ah, pag-usapan yan since ang video na ito ay tungkol po sa difference ng local and universal church. Saang church po kayo kabilang? Kung sa Universal Church pa lang po kayo kabilang dahil sumampalataya na kayo sa Panginoon, pero hindi pa kayo nagiging kabahagi sa mga local gatherings, mahalaga pong makahanap kayo ng iglesia na tapat sa Panginoon at sa mga salita niya. Kung kayo po ay walang dinadaluhan sa kasalukuyan pero naghahanap po kayo ng local church, mag-comment lang po kayo at dun po ako pwedeng makapag-recommend sa inyo ng pwede nyong daluhan malapit po sa lugar nyo. Kung kayo naman po ay may kinabibilangan ng local church, tiyakin nyo po sana na kabilang din kayo sa Universal Church. Gaya po ng paalala ni Pablo dun sa Second Corinthians thirteen verse five, sabi niya po dun, suriin ninyo ang inyong sarili kung talagang may pananampalataya kayo kay Kristo. Tingnan ninyong mabuti ang inyong sarili. Hindi niyo ba alam na si Kristo ay nasa inyo? Maliban na lang kung hindi kayo tunay na mananampalataya. Kung may tanong po kayo tungkol sa church, magandang gamitin guide po itong, ah, book ng Bible School of the Air na Christ Loved the Church. Ang author po nito ay si William MacDonald. And, ah, kung hirap po kayo sa English, pwede naman po yung Tagalog na study nila na ganito. Yung office po nila ay andyan lang sa three twenty-two P. Guevarra Street, Barangay Santa Lucia, San Juan City. Marami pa po silang ibang books na makakatulong sa inyong paglago. Anyway, dyan po natin pansamantalang tatapusin ang pag-aaral natin. Hanggang sa susunod po, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Subscribe for more content.